Topic natin, delikado ba o pwede pa bang mabuntis ang edad 40 pataas? Sasagutin ko lahat ang mga tanong nyo. Madami pa ba akong available na itlog? Paano kung magkaroon ako ng abnormal baby? Hindi na ba maganda kalidad ng itlog ko? Prenatal vitamins ko, kailan ko uumpisahan at saka kailan ko ititigil? Kailan ba ang fertile period ko? Sino ba ang dapat kong lapitan? Yan po lahat ay sasagutin dito sa ating topic ngayon. So, paano mag-prepare kung edad 40 ka na pataas? Yes, pwede ka pang manganak ng isang healthy baby. Ano yung ine-expect mo at ano ang pwede mong gawin? Kasi nung araw, mas maaga sila nag-aasawa. Pero nakita nila yung mga kababaihan ngayon, syempre gusto nila may trabaho, may pera, at ready-ready na sila. Tsaka may benefit po yun. Nakita nila yung mga babies na ipinanganak ng mga 40-year-old mother or kahit yung mga 35-year-old mother, mas maganda ang kanilang performance sa school, yung kanilang emosyon, hindi nagagalit. Kasi mas yung mommy nila, mas hindi na magagalitin. So, very stable ang kanilang mga naging anak. So, yan po ang benepisyo ng pag-ready ang mga magulang na ihanda na lahat, pati pera ng pamilya. Kasi mahal din mag-anak. Bawat isang anak magastos po. So, napaghandaan ng nanay at tatay ang bata. Ano ba ang chances na pwede pa akong manganak? At 20 years old kasi, meron tayong 25% chance na mabubuntis kada cycle sa loob ng isang buwan. At after a year, yung walang family planning, pwede 95%, 96% mabubuntis tayo. At age 30, per cycle, may 20% tayong chance. Per year, 86%. At pag edad 40 na tayo, may 5% chance pa rin naman tayong mabuntis kada buwan or 40% in a year. Ngayon, kung 6 na buwan o isang taon kang nag-try naturally at hindi ka pa rin nabubuntis, eh kailangan, actually, bago ka magplano na mabubuntis, dapat may OBGYN na na nagbabantay sa iyo para lahat talaga planchado, well-planned na. Ang next tanong mo, paano ko ba malalaman kung marami pa akong itlog? Alam niyo po, nung pinanganak tayo, millions yung egg cell natin dun sa ating ovaryo. Pero at age 30, kasi nawawala po yun sa kada menses natin. 100,000 na lang ang natitira. At age 40, 20,000 na lang ang eggs natin dun sa ating ovaryo, egg cell. So, paano malalaman? Through a blood test. Meron pong blood test na tinatawag, AMH, Anti-Mullerian Hormone. So, makikita mo sa blood test. Pag mataas pa yung resulta, ibig sabihin, marami ka pang reserbang itlog sa iyong ovaryo. Ang next tanong mo, maganda pa kaya ang kalidad ng itlog doon sa ovaryo ko pag edad 40? Alam niyo po, lahat naman ng babae may percentage na abnormal yung itlog nila or yung genes nila kahit bata pa sila. Pero tandaan nyo, sa edad 25, 75% pa normal ang eggs natin. At sa edad 35 years old, 66% pa normal ang mga eggs natin. At 40 years old, 40% normal pa ang ating eggs. Eh, syempre, kinakatakot mo, paano kung magkaroon ng problema, magkaroon tayo ng disabled babies. Meron naman pong gene testing para sa trisomy 21 or sa Down syndrome. So, malalaman natin. Eh, syempre, gusto natin mabuntis ang mga lalapitan po natin. Sabi ko nga, pag ready na kayo, nagplano na kayo mag-asawa, na gusto nyo nang magka-baby, dapat may nag-aalaga sa inyong OBGYN. Hindi lamang po sa babae. Kailangan sabay kayo ni mister na magpapatingin. Meron siyang urologist. Kasi po, nakita nila, 15% talaga ng couples ay hindi magkakaanak. So, hindi lang po babae ang may problema. Usually, ang mga males din. So, pareho sila. Actually, minsan mas marami pang ang problems ang males. So, kailangan merong OBGYN, merong urologist. Meron din pong tinatawag na reproductive endocrinologist. Ito po ay isang OBGYN doctor na tumutulong dun sa mga couples na talagang 6 months to 1 year ay hindi na sila magkaanak. Sila po ang hihingi nilang test sa inyo, semen test para dun sa kalalakihan. Dun sa babae naman, ultrasound, x-ray ng bahay bata at ng inyong ovaryo. Tapos blood test ng inyong mga hormones. So, meron pong mga preparasyon na gagawin kung umiidad na tayo. Eh, ang next niyong tanong sa akin, kailan ba pinaka-fertile ang isang babae? Sabi ko nga, bago nyo iplano yan, kailangan gumawa na kayo ng kalendaryo. Ilang months? 6 months may kalendaryo. Kailangan niya ng OBGYN nyo. I-plot nyo na dyan. Lagyan nyo na ng X. Kailan kayo nagme-menses. Kasi makikita gaano katagal ang inyong menstruation. So, sa gitna niyan, nandun yung fertile period mo. So, kung inaalagaan ka na ng isang OBGYN, i-ultrasound ka niya, makikita niya, nako, lalabas na ang egg. So, uwi ka na, kailangan magkita na kayong mag-asawa. So, pag ganon, nire-recommend ko din, dapat nagbakasyon yung mag-asawa. Kasi kung pareho rin lang kayong stress at magbe-baby kayo, baka hindi mabuo yan. Kailangan peaceful, masaya kayo, walang hinahabol, tsaka kayo gagawa ng baby. 6 days ang fertile period ng isang babae. 3 days bago mag-ovulate. Ang ovulation, yun na yung lalabas yung egg cell.
And 2 days after. So may 6 days kayo. So mas magtalik kayo more para makabuo naturally dito sa 6 days na to. Kaya napaka-importante nung kalendaryong sinasabi ko. Eh, paano naman? Ano ba yung mga risk sa kababaihan kapag medyo may edad na sila? Meron pong nakukunan, 50% ng mga babae ay pwedeng makunan. So nakita nila age 40, 25, 27% nagmi-miscarriage. Pero yung mga bata din, 30 years old and below, 16% or mga 10% doon nakukunan din naman sila. Eh, paano kung nakunan ka na dati? Yan yung tanong mo. May epekto ba to sa iyo ngayon? Dapat wala namang kinalaman yung dati mong pagkakunan. Pwede mo pa rin tapusin ang iyong pagbubuntis hanggang 9 na buwan. Pero kung dati sa history mo, 2 or more na sunod-sunod na nakukunan ka, sabihin mo agad yan sa iyong OBGYN kasi merong mga sakit katulad ng apas. And ang apas po, may gamot dyan, kayang bumuo ng isang healthy babies, basta may nakabantay lang sa iyo. Ano pa ang risk sa mga 40-year-old mother? Usually, nasa cesarean section na sila. Kadalasan, cesarean na ang pagpanganak sa kanila, 50%. Pero kung gusto nyo talaga ng normal delivery, sabihin nyo lang sa OBGYN ninyo. Tapos, kailangan lagi rin may nakahandang blood pag manganganak kayo kasi hindi maiiwasan yung baka biglang magkaroon ng problema sa inunan at magdugo kayo. Ang isa nyo pang tanong, Down syndrome or disabled babies. Ano ba yung chance kapag umidad na ako? Actually, nung bata tayo, may chance na rin naman. 1 in 2,000, pwede nang nagkakaroon ng Down syndrome babies. Tapos yung sinasabing ibang genetic problems, yung mga congenital heart disease, so 1 in 500, pwedeng mangyari yon. So pag age nyo ng 35, medyo tumataas na. 1 in 250 yung risk ng Down syndrome. At age 40, 1 in 100 na. So medyo tumataas na. Ayon po yan sa pag-aaral, pati yung depekto sa heart at sa ibang parte ng katawan. Pero wag ho kayo mawawala ng pag-asa. Marami hong 40-year-old natapos ang 9 months at delivered a healthy baby. Miscarriage, sabi ko nga nakukunan din kahit 20s, 10%, at 30s, 25%, at 40s, yun na nga, mga 50%. So, kailangan talaga more bed rest. Kung pwede nga, vacation muna kayo dun sa inyong trabaho. Tsaka, ang isa pang risk, nakita nila mas malalaki yung mga babies na ipinanganak ng elderly mothers. Kaya, importante dito, tamang timbang para hindi lumaki yung baby at hindi rin lumaki yung mommy.
At syempre, dahil may edad na, mas nagkaka-diabetes, mas nagkaka-hypertension, so dapat ginagamot yan. Yung pagdurugo, kasi problema sa inunan, may mga tinatawag na placenta previa, so alam naman yan ng OBGYN nyo. Diyan pumapasok yung <coughs> kailangan laging nagpapa-check up dun sa inyong OBGYN. Meron po tayong tips para manganak tayo ng healthy baby. Number 1, pag sinabing prenatal check-up, plano nyo pa lang nagpe-prenatal check-up na kayo kasi bibigyan kayo ng advice, bibigyan kayo ng multivitamins. Huwag pong a-absent kasi sabi ko nga may mga risk na pwedeng mangyari. Prenatal vitamins, kailan uumpisahan? 3 months bago kayo magbuntis para, lalo na kailangan nyo multivitamins with folic para walang problema sa brain at spine ng inyong baby, para kumpleto siya. Kailan naman ihihinto? Hanggang nagbe-breastfeeding kayo, pwede nyong inumin yung prenatal vitamins nyo kasi yung breast milk nyo lang ang source ng nutrition ng baby nyo. So, kailangan nyo yung mga supplements na yan. Ano ba yung mga pagkain na pwede nating kainin? Sasabihin natin later. So, kung merong high blood diabetes, ginagamot yan para hindi tayo magkaroon ng mga tinatawag na pre-eclampsia at saka yung lalaki yung babies kasi nga may diabetes. Healthy eating muna tayo. Piliin yung kakainin. Importante yan, masustansya, tamang nutrisyon. May prutas kasi ang mga mommies lagi pong nagtitibi. Iwas pagtitibi. Kailangan nyo ng gulay, antioxidants, proteins kasi nagde-develop yung muscle. Pagkain, kailangan may omega-3 fatty acid para sa utak ng baby. Galing yan sa mga isda at saka sa mga nuts. Folic acid, berdeng dahon ng gulay. Kailangan niya, pati sa iron, berdeng dahon ng gulay. Tapos, iron, itlog, manok, folic acid, beans, nuts. Kailangan nyo rin ng mga citrus fruits kasi kailangan nyo ng mga vitamins. So, dyan po manggagaling. Ano bang isda ang pwede? Kung pwede yung mga maliliit munang isda, wag muna yung mga sobrang lalaking isda. Kung gusto nyo talaga ng tuna, canned tuna muna. Pwede ang mga dilis, sardinas, hito, dapa, salmon, mahal, tilapia, mura-mura. So, yan yung mga pwede ninyong kainin. Basta healthy food, yung balancing food lang, tokwa. Mag-olive oil muna kayo, milk, eggs. Hindi naman po kailangang mahal. Ehersisyo para hindi tumaba, para hindi kayo magka-backache kasi masakit din sa balakang eh. Pwede po kayong maglakad-lakad, sana 5 days a week, 30 minutes. Hindi tayo lahat may swimming pool, pero pwede tayong mag-yoga para sa buntis o yung pilates para sa buntis. Pero paglalakad, pwede na.
Maantukin ang ating mga buntis. So, kung pwede, wag ho kayong magpupuyat sa inyong cellphone. Tamang tulog. Mas maganda yun. Para well-rested kayo, eh mabigat din tong nasa tiyan nyo. So, kaya kayo laging pagod. Tsaka yun na nga, kung pwede magbakasyon muna kayo kasi pag very stressed kayo, eh paano tayo magbubuntis kung stress si Mrs. tsaka si Mr.? Tapos, kailangan ng prenatal testing. Kaya pag sinabing balik, balik. Baka kailangan ng urinalysis, ng ultrasound. Siyempre, para alam mo, baka may problema na doon sa bahay bata o kaya doon sa inunan. Kasi ayaw natin ng mga problema sa babies at problema sa nanay. Iwas muna sa sigarilyo, lalo na sa alak, hindi ho pwedeng magkaroon ng alak ang babies. May effect ho yan. Pwede bang magkape? Huwag na rin ho munang magkape kasi pumupunta din sa babies yung kape. So, hindi niya kaya i-figure out anong gagawin dun sa kape. So, huwag na rin po muna yan. At tamang timbang. Huwag niyo hong sasabihin, ako, dalawa kasi pinapakain ko. Eh, ayaw nga natin ng sobrang laking babies eh. Magkaka-diabetes ka, magkaka-high blood ka. So, tamang timbang, hindi naman po totoo yun. Baka kayo lang talaga ang, alam ko magutumin tayo. <laughs> Pero, yung mga low calorie muna yung kakainin nyo. Kasi alam ko, parang gustong-gusto nyo laging kumain kasi sa pagod nga eh. Kasi mabigat din yun. Oh, ngayon, malapit na, 9 months na. Pwede ba akong normal delivery? May epekto ba to sa pag-labor ko? Kung talagang gusto nyo ng normal delivery, isabi nyo po sa OBGYN. So, pipilitin. Pero sabi ko nga, mas malaki ang tsansa ma-cesarean section kayo. So, pag-usapan nyo. Anyway, may nagbabantay naman kayong OBGYN. Pero sabi ko nga, ang 40 years old, kaya maitawid hanggang 9 months ang pagbubuntis at pwedeng mag-deliver ng normal, healthy baby. So sana po, dito sa mga tips natin, huwag kayong matatakot. Sana nasagot ko ang inyong mga tanong. Salamat po.